Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are right now. Basa po mula sa 1 ni Pedro, chapter 1, verse 1 to 25. Mula kay Pedro na apostol ni Jesucristo, mahal kong mga pinili ng Diyos na nangalat at naninirahan bilang mga dayuhan sa Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia at Bithynia. Pinili na kayo ng Diyos Ama noon pa para maging mga anak niya sa pamamagitan ng banal na Espiritu, para sundin niyo si Jesucristo at upang linisin kayo sa mga kasalanan niyo sa pamamagitan ng kanyang dugo. Sumasa inyo nawa ang higit pang biyaya at kapayapaan. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo dahil sa dakila niyang awa sa atin. Ipinanganak tayong muli sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo. Ito ang nagbibigay sa atin ng malaking pag-asa na may nakahandang mana ang Diyos para sa atin. Ang manang ito nasa langit. Walang kapintasan, hindi nasisira at hindi kumukupas. At sa pamamagitan ng pananampalataya niyo, iniingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos habang naghihintay kayo sa kaligtasang nakalaang ihayag sa huling panahon. Dahil dito, dapat kayong magalak sa kabila ng iba't ibang pagsubok. Dahil ang mga pagsubok na ito ay panandalian lang at dapat ninyong maranasan para masubukan kung talagang tunay ang pananampalataya ninyo. Katulad ng ginto, sinusubok ito sa apoy para malaman kung tunay o hindi. Pero mas mahalaga ang pananampalataya natin kaysa sa ginto na nawawala. Kaya kapag napatunayang tunay ang pananampalataya nyo, papupurihin kayo, pararangalan pagdating ni Jesucristo.
Kahit hindi niyo siya nakita, ay mahal niyo siya. At kahit hindi niyo pa siya nakikita hanggang ngayon, sumasampalataya pa rin kayo sa Kanya at nag-uumapaw ang inyong kagalakan na hindi kayang ipahayag ng bibig. Dahil tinatanggap niyo ang bunga ng pananampalataya niyo na walang iba kundi ang inyong kaligtasan. Ang kaligtasang ito ay pinagsikapang saliksikin ng mga propeta noon. Sila ang nagpahayag tungkol sa kaloob na ito ng Diyos sa atin. Ipinahayag na sa kanila ng Espiritu ni Kristo na nasa kanila, na maghihirap siya bago parangalan. Kaya patuloy sa pagsasaliksik ang mga propeta noon kung kailan at kung papaano ito mangyayari. Ipinahayag din sa kanila na ang mga bagay na ipinaalam nila ay hindi para sa ikabubuti, kundi para sa atin. At ngayon, napakinggan niyo na sa mga nangangaral ng magandang balita ang mga ipinahayag nila. Nagsalita sila sa inyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritung isinugo sa kanila mula sa langit. Kahit sa mga anghel noon ay nagnais na maunawaan ang magandang balitang ito na ipinangaral sa inyo. Kaya lagi kayong maging handa na gawin ang kalooban ng Diyos. Magpakatatag kayo at lubos na umasa na matatanggap niyo ang mga pagpapalang ibibigay sa inyo kapag dumating na si Jesucristo. Bilang masunuring mga anak ng Diyos, huwag kayong padadala sa masasamang hilig ninyo noong hindi pa kayo nakakakilala sa Diyos. Banal ang Diyos na tumawag sa inyo, kaya dapat magpakabanal din kayo sa lahat ng ginagawa ninyo. Sapagkat sinasabi ng Diyos sa kasulatan, "Magpakabanal kayo dahil banal ako." Walang pinapaboran ang Diyos. Hinahatulan niya ang mga tao ayon sa gawa ng bawat isa. Kaya kung tinatawag niyo siyang Ama, kapag nanalangin kayo sa Kanya, igalang niyo siya habang naninirahan pa kayo sa mundong ito. Alam naman ninyo kung ano ang ipinagtubos sa inyo mula sa walang kabuluhang pamumuhay na minana niyo sa mga ninuno ninyo. Ang ipinagtubos sa inyo hindi ang mga bagay na nawawala katulad ng ginto o pilak, kundi ang mahalagang dugo ni Kristo. Katulad siya ng isang tupa na walang dungis at o kapintasan na inihandog sa Diyos. Bago pa likhain ang mundo, pinili na ng Diyos si Kristo para maging tagapagligtas natin. At ipinahayag siya ng Diyos nitong mga huling araw alang-alang sa inyo. Sa pamamagitan niya, sumasampalataya kayo sa Diyos na muling bumuhay at nagparangal sa Kanya. Kaya ang pananalig niyo ay sa Diyos at umaasa kayo sa Kanya na muli niya rin kayong bubuhayin at pararangalan. At dahil sumusunod na kayo sa katotohanan, malinis na kayo sa mga kasalanan ninyo. At ngayon ay nagkaroon na kayo ng tapat na pagmamahal sa mga kapatid niyo kay Kristo. Magmahalan kayo ng taos-puso. Dahil ipinanganak na kayong muli, at ang kapanganakang ito hindi sa pamamagitan ng mga magulang ninyong namamatay, kundi sa pamamagitan ng buhay na walang hanggang salita ng Diyos. Ayon sa kasulatan, ang lahat ng tao ay parang damo. Ang kanyang katanyagan ay parang bulaklak nito. Ang damo ay nalalanta at ang bulaklak nito ay nalalaglag. Ngunit ang salita ng Panginoon ay nananatili magpakailanman. At ang salitang ito ay ang magandang balitang ipinangaral sa inyo. Amen. Ito po ang magandang balita. Itong nasa 1 Peter chapter 1 to 25 ay ating malalaman ang tunay na anak ng Diyos. Dahil ang tunay na anak ng Diyos ay sumusunod sa Kanya. Kaya sana ay meron po tayong pagsunod sa ating Diyos, Panginoon. At ayun nga po, no, na sinabi sa 1 Peter verse 1, 1 Peter chapter 1 verse 16, sapagkat sinabi ng Diyos sa kasulatan, magpakabanal kayo dahil banal ako. Magpakabanal po tayo. Huwag po nating gayahin yung iba na sabi, walang perfect. Kung pinagbanal na tayo, ibig sabihin nun, perfect na tayo. Dahil binago na tayo, binigyan na tayo ng another life, panibagong buhay, binihisan ng bagong damit. At ang damit na yan ay puting damit. Kaya yung luma nating mga gawain ay dapat itinapon na natin. Maging masunurin na tayo sa ating Diyos para matawag tayo na tunay na anak ng Diyos. So hanggang dito na lang po at sana po ay pagbulay-bulayin natin ang salita ng Diyos. So God bless po sa inyong lahat. Salamat sa pag-watch ng aking mga videos. God knows kung sino po kayo. And comments lang po kung meron po kayong i-share, mai-share para po madagdagan ang aking kaalaman or kung meron po kayong correction ay aking pong tatanggapin. God bless po.